Nasa buhay ko na si Lea bago pa kita nakilala. At kahit ano pang gawin ko, siya ang nanay ng anak ko. Ano? Mahirap ba intindihin yon? Ano? Ano pa bang gusto mo i-prove ko sa'yo? Na kahit ikaw may mali, ako nagsusorry sa'yo. Ginagawa mo ko... Ano, ganyan ba kalaking galit mo sa mundo? Pati ako dinadamay mo?
Kung minsan, kahit gaano ka in love ang dalawang tao, at siguro dahil nga ganun katindi ang pagmamahal nila sa isa't isa, the relationship does not work. And there's really no one to blame. Or both of them are to blame.
You mean kahit gaano ang effort ng dalawang tao, there's still no guarantee na...
There are no guarantees when it comes to relationships. No, no formulas. Parang ano lang yan eh, swertihan lang yan eh. Kung talagang kayo, kayo.
So,
Kung hindi, kahit anong pilit mo, walang mangyayari.
so pwede na, no matter how much, how hard you guys work on a relationship, it's possible na wala ring mangyayari.
Mahirap mang tanggapin, sometimes two people are not meant to be together. Ganun lang kasimple yon. Some people are better off separated from one another.
Hindi namin ginugulo ang buhay namin. Simple. I don't ask her questions. She doesn't ask me questions.
Yeah?
Thank you. And uh, kung magkasama kami, good. Kung hindi, okay lang.
Yeah, we go out on separate dates. We see other people. We even talk about it, hindi ba?
Mm-hmm.
Alam niyo kasi, yung buhay niyong dalawa, hindi kasing complicated ng buhay namin.
Pupunta ka sa kasal ng mami ng anak mo.
Yun ang nga masakit dun eh. Nakatanggap pa ako ng invitation.
Pupunta ka.
Okay ka lang, anong gagawin ko dun?
Why don't you go? Gusto mo samahan pa kita eh.
Nice joke.
How can you get on with your life kung hindi mo pa na-accept sa sarili mong you're over Leia?
You know, I never said na importante pa sa akin si Lea eh.
Yan ang sinasabi mo pero hindi yan ang nakikita ko.
<sighs> Kunin na natin yung bill, ah. Lipat tayo.
Sandali. Nag-uusap pa kami.
Kayo ba niloloko niyo ba kami o nagpe-playtime na naman kayo o ano?
Pwede ba huwag na natin pag-usapan to?
Sino ba kasi naman ang nagbukas ng topic eh? Alam mo, ang hirap kasi sa'yo. Hanggang ngayon, nagigilty ka pa rin sa ginagawa mo sa anak mo.
Pwede ba huwag mo idadamay ang anak ko?
Pwes, wag mo akong sigawan.
Oh my God, don't start on us again, please.
Shut up!
Totoo ba yun?
Ewan ko. How can you say na mahal mo ako kung hindi mo man lang masabi sa mukha ko na wala ka ng feelings dun sa babaeng yon?
Ano ba namang klaseng tao ka? Pati si Lea pinagseselosa mo? Nasa buhay ko na si Lea bago pa kita nakilala. At kahit ano pang gawin ko, siya ang nanay ng anak ko. Ano? Mahirap ba intindihin yon? Ano? Ano pa bang gusto mo i-prove ko sa'yo? Na kahit ikaw may mali, ako nagsusorry sa'yo. Ginagawa mo ko... Ano, ganyan ba kalaking galit mo sa mundo? Pati ako dinadamay mo?
Hindi lang ako may galit sa mundo.
Abi, stop! Pag di ka bumalik dito, hindi mo na ako makikita muli.
Ako pang tinakot mo? Ano ba guys? Pinagtitripan niyo na naman ba kami?
<laughs>
Oh my God. I think nag-aaway talaga sila.
Sa tingin ko nga eh. Hey! Jimboy!